Mahal ito sa resto, pero pwede natin gawin sa bahay. So tara, panoorin nyo ito.
Tara, lutuin na natin.
Alright, so ito yung ating pork belly. I mean liempo. So malinis na yan. Ating ilagay sa ating kawali. Then, ilagay natin ang sibuyas, yung ating mga rekado, bawang, at maglagay tayo ng laurel. So ganun lang kasimple. Then maglagay tayo ng pamintang buo. So ayan, maglagay din tayo ng pork cubes. So ayan. Then ilagay natin ang ating Coca-Cola. So yan yung ating pangsabaw guys, para mas malasa yung ating gagawing luto na ito. So panoorin nyo lang guys. Then mag-additional tayo ng water para pampalambot ng ating pork liempo. So yan. So dandahan lang natin paglagay. Then after natin maglagay ng water, sasalang na natin at pakukuluan hanggang lumambot. So ganun lang kasimple. Then ating check. So yun siya. Kumukulo na siya. So yun guys, ganun lang kasimple lutuin ito. Then ating baliktarin sa kabilang side naman. So ayan. Oops, dandahan lang natin baka tumalsik. So ayan. Mga ilang minuto pa guys. Lalambot na yan. So yun. Ating ititesting sa ating mahiwagang chopstick. So malambot na siya. Pwede na. Then ating baliktarin para magpantay ang kanyang luto. Then transfer natin yan sa lagayan. So ayan na guys, pwede na siya. Then ating linisan yung ating pinagkukuluan. After natin maglinis niyan, mag-additional tayo ng soy sauce, then oyster sauce, isang sachet. Ilagay natin yan. Then imimix lang natin. Mag-prepare ng cornstarch. Yung ating ilalagay na tubig, yun din ating pinagpakuluan. Then ating imimix lang. So ganun lang. Then maglagay muna tayo ng ketchup. So ganun lang. Konting ketchup lang. Pero guys, may lasa na siya. Then ating imimix.
After natin mag-mix, ilagay naman natin yung ating cornstarch. So yan. Imimix din natin yan hanggang maging malapot na siya. So yan. Pwede na yan guys. Then, naglagay tayo ng mantika sa ating kawali. Ating ilagay ang ating pork liempo. So yan, dandahan. Then, imamassage natin. Gagamit tayo ng brush. So ganun lang. Hanggang ano siya, maging golden brown. Ang bango guys, napakasarap, nakakatakam. So yan, massage lang natin. Ganun lang kasimple. So yan, massage lang. Then, ating baliktarin ng dahan-dahan, baka masira yung ating pork. So yan. Wow, kita nyo guys. Napakasarap at napakabango. Then natin baliktarin. So ganun lang. Then, gagamit tayo ng brush ulit at ating imamassage yung ating pork liempo. So ganun lang. Yan. Yung kabilang side. At ibabaw. So massage natin hanggang maging golden brown. So yan. Ganun lang siya. Napakasarap, di ba? Gawin nyo ito guys sa inyong bahay. At hindi na kayo bibili sa restaurant. Mas mahal to. So ating balutarin ulit. Dandahan lang. Para hindi masira. Oops, ayan. Medyo nasira yung kanyang skin. Pero okay lang yan. Importante yung mas masarap yung ating niluluto din. I-massage natin ulit sa ating brush. So ganun lang. Hanggang maluto siya. So dandahan lang ang apoy natin para hindi masunog yung ating pork liempo. So yan. Ating baliktarin ulit. Oops, dandahan lang. O diba guys, ganun lang kasimple din. Massage natin ulit sa ating brush with the soy sauce. So yan. Brush lang natin. Napakasarap ito. Siguro habang kayo nanonood, natatakam kayo. Then yan guys, ang ating pork liempo sa kawali. O nakikita nyo, napakasarap, di ba? Panalong panalo. Siya nga pala guys, paki-comment lang po sa ibaba kung hanggang saan nakakarating ang video ito. At maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much.